Hello mga palangga! Ito yung ihanda ko sa pagpasok ng Chinese New Year, ang moneyplant. Sinasabitan ko pa siya ng angpaw para pasok na pasok talaga yung swerte. Nasubukan ko na kasi to last year at naobserbahan ko ang ganda-ganda ng pasok ng swerte sa aming pamamahay. Kaya ito inulit ko na naman siya. Muli, sinasabitan ko siya ng angpaw. At ito pa mga palangga, ang rubberplant. Ayan, hindi hindi talaga ako nagpapawala ng ganitong halaman, rubberplant. Maraming klase itong mga rubberplant. Meron na nga ako sa bahay namin. Nagkapuno na siya kalaki. Mula kasi nang nagkaroon ako ng rubberplant, ang obserbasyon ko sa kanya, gumanda ang daloy ng aming kaswertihan, lalo na sa pananalapi at kalusugan dahil naglilinis din siya ng hangin. Nakapagbigay siya ng sariwang hangin. At ito pang isa, ang swerte ding halaman ay ang bromeliadplants. Napakaganda ng bulaklak niya. Chinese bamboo. Naniwala talaga ako mga palangga na napakaswerte nitong Chinese bamboo na to. Mailagay man sa loob ng pamamahay natin o sa labas man ng bahay natin. Naniwala ako na nagbibigay din siya ng kaswertihan sa ating pamumuhay. Ayan, madali lang naman siyang alagaan. Tinatalian lang siya din ng pulang kulay nang sa ganun ma-enhance pa ang kanyang kaswertihan. Pasok din sa aking listahan ng anthuriumplant. Kay gandang halaman ng anthuriumplant, nakapagbigay siya ng kapayapaan sa ating isipan. Disclaimer lang po guys sa mga palangga, ang ating kapalaran at kaswertihan ay nakasalalay pa rin sa ating mga pagsusumikap. At dalangin ko na itong 2024 ay bibigyan tayo ng Poong Maykapal ng siksik, liglig at umaapaw na pananalapi. Lalong-lalo na bibigyan tayo ng magandang pangangatawan o kalusugan at gabayan nawa.